Sa bawat tahanan may kwento ng sakripisyo, ng pagmamahal at ng pangarap. Pero katagumpaya, minsan din nating tanungin sa ating sarili, ano nga ba ang nasa kamay natin bilang isang pamilya? Ito ang diwa ng aklat na What's in Your Hands ni Lhan Fernandez. Paalala na hindi mo kailangang kumpleto ang lahat para magsimula. Minsan, sapat na ang dasal ni nanay, sipag ni tatay, at pagkakaisa ng mga anak para buuin ang isang matagumpay na pamilya. Ang bawat pamilya ay may hawak na biyaya, hindi man pera, pero marahil ay prinsipyo, paniniwala, at o pagmamalasakit sa isa't isa. Kaya katagumpay, baka ito na yung simula para mas maging matibay ang iyong bukas. Tingnan mo uli ang mga kamay ng pamilya mo. Nandyan na ang simula ng tagumpay. Curious ka ba sa mga ibinahagi ko? Don't miss the book, What's in Your Hand by Miss Lhan Fernandez. Isang practical at empowering na guide para ma-discover at magamit mo ang gifts mo sa life purpose mo. Kung gusto mo magkaroon ng copy, madali lang. E-message ang Tagumpay It's All Good sa Facebook page para maka-order. Invest in your purpose. This book might just be the push you've been waiting for.